Pagkakataon ito, pag-usapan po natin ang, uh, of course, agri. Malapit-lapit po sa sikmura ni Juan de la Cruz ang bigas. Kailangan-kailangan po natin niya araw-araw dahil tayo po, mga Pilipino, ay mga rice-consuming uh, people. Uh, rice-consuming. May dumigay pa to. <laughs> Sige, papasukin po natin uh, sa kabilang linya si dating uh, Agriculture Secretary Leonardo Montemayor ng Federation of Free Farmers Cooperative. Uh, Secretary Montemayor, magandang uh, hapon po. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three.
Maraming salamat, uh, kasama Drew. Magandang tanghali din po.
Opo, uh, Sec, ito po ang uh, dahil mainit-init pa naman po, ano pong uh, reaction po ninyo, initial reaction dito po sa ipinatupad po, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na i-extend pa ng uh, kahit isang buwan o tatlumpung araw itong uh, rice importation ban?
Uh, pabor, pabor kami doon, uh, Drew, kasi hindi naman karapat-dapat na habang umaani ang ating mga magsasaka ng kanilang palay, eh sasabayan yan ng ano, uh, karagdagang bigas na imported naman sa ibang bansa. Dahil siyempre ang effect ng additional supply uh, mula po sa importasyon ay lalo pong magpapababa ng, ng, ng presyo po ng palay. Sa ngayon kasi napakababa na po yung bilihan ng palay, uh, nasa eight to ten pesos per kilo. Uh, hindi po sapat para ma, ma, matakpan man lamang yung uh, production cost ng ating mga farmer na nasa fourteen pesos and fifty centavos.
Mm. Oh, mm.
Gayunpaman na, uh, Drew, hindi, hindi rin sapat na hakbang itong uh, extension ng kwan, import ban sa bigas. Dahil napakababa pa rin ng ano ng presyo ng ng kwan, ng palay.
Ah, sumabot daw sa sais eh.
So that's why o, o yun nga eh, yung siguro yung sais yung medyo kwan na, medyo basang-basa na yon.
Grabe. <laughs> Parang kulang na lang, uh, pamigay na lang yung, yung palay.
Uh, eh, eh mas mas kwan na nga eh, mas mura yung palay kaysa yung darak eh.
Binenta. <laughs> Binenta nyo pa, <laughs> di ba? Kung sais din naman, uh, di ba?
Ah.
Bibili nyo. Grabe naman, sais naman. Pa, uh, ano nang itsura nun, uh, Sec?
Ah. Eh kwan na baka baka nangingitim na yung ano, <laughs> yung butil nun. <laughs>
<laughs> Opo, pero tama ho ba, uh, kung thirty days, bakit hindi pa, kasi meron dito nagsasabi, D A, uh, possible, eh, tapusin na lang itong taong twenty twenty-five. Uh, pa- mas paboro sa inyo yon.
Ah, mas mas ah, mas mabuti naman yan para Uh, yung, yung Pasko ng ating mga magsasaka, hindi lalong kwan, didilim.
Mm.
Ngunit kwan din, uh, Drew, ay hindi pa rin sapat yung ano eh, yung import ban.
Mm.
Kaya nga kahapon ng umaga, nagsampa yung sama namin, Federation of Free Farmers at saka yung Magsasaka Party List ng isa pong petisyon sa tanggapan ni Secretary Tiu Laurel sa D A na sangayon po doon sa isang batas na ang tawag ay Safeguard Measures Act.
Ng petisyon. Mm.
Ay nanawagan po kami sa ating kalihim na sa loob ng kwan, thirty days, magpataw siya ng karagdagang taripa sa imported na bigas upang ay maliwanag po sa ating mga local trader na uh, pag, kahit na ililift yung kwan po, yung, yung rice import ban sa katapusan ng December halimbawa, ay kwan pa rin, hindi naman uh, yung, yung presyo po ng imported rice magiging mas mataas compare po ngayon.
Opo. Mm. Mm.
So that's why uh, mas maengganyo po yung mga trader natin na bumili ng palay sa mas mataas na presyo din.
Mm. Uh, kung kung talagang palalawigin nga hanggang katapusan ng uh, uh, taon. Pero uh, good news ho yun. Il- ilang porsyento ho ba ang uh, inyo pong isinusulong? At uh, ten percent, fifteen percent, uh, Sec?
Yung sa aming kwan, uh, ta- mga estimates, minimum na dagdag dapat doon sa kasalukuyang fifteen porsyento na taripa ay dapat minimum twenty. So pag idagdag mo yung twenty, assuming na i-approve ni Secretary Laurel yan, eh, doon sa fifteen, uh, magiging thirty-five percent na po yung taripa.
twenty. Uh-huh.
But it could be more.
Oh.
Uh, siyempre, depende po sa pagsusuri ng D A kung ano yung karapat-dapat na dagdag na taripa upang mapigilan po yung mga importer na uh, masyadong malaki ang kanilang ang angkatin.
Mm.
So it could be more than one, uh, twenty percent increase.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Pero di ba may E O?
Iba kasi yun na, na ano eh, na procedure doon, kwan, uh, Drew, no?
Mm.
Kasi yung, kung maalala natin, last year, uh, July ng twenty twenty-four, uh, nagpalabas ang ating Pangulo ng E O sixty-two.
Oo.
Uh, sa ilalim ng E O sixty-two na yon, yung taripa was at thirty-five percent, nireduce na to fifteen percent.
fifteen, oo.
Oo, eh, yan, yan ang kasalukuyang umiiral na taripa, fifteen percent.
Aha.
Eh, ang naging epekto kasi noon ay mababa yung, bumaba yung binabayaran buwis ng importer sa inangkat nilang bigas.
Mm.
Tapos, since January, bumagsak naman ang international world prices for rice by about forty percent, especially from Vietnam, ang principal ko natin, supplier.
Mm. Mm. Yes.
So, yung pong dalawang factors na yon, uh, reduced uh, tariff rate under E O sixty-two, plus yung very low prices of international of rice sa world market, talagang kwan po, naengganyo yung mga importer natin magpasok ang napakalaki, napakalaking bulto ng bigas.
Mhm. Oo.
So much so na ngayon, eh, kwan po, eh, ang baba po ng presyo po ng palay.
Bagsak.
Uh, however, uh, meron naman binibigay itong safeguard measures law na binanggit ko ng protection sa ating rice farmer, uh, kung saan mas mabilis itong paraan na ito sa tariff uh, increase dahil ang, ang, ang Secretary of Agriculture on his own, pwede po niyang idagdag na yon pansamantala for up to seven months.
Opo. Opo. Mm. Mm. Ah, alright. Pero, uh, Sec, uh, dahil magkakasunod po yung bagyo, uh, marami hong uh, billion na, tama, no? Nasa two, uh, sabi ng uh, N D R R M C, sabi rin ng N D A, nasa two billion pesos na yung uh, ng uh, halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura nito magkakasunod na bagyo.
Ah,
Uh, may epekto ba ito sa supply natin ngayon? Eh, anihan na ngayon eh.
uh, yun nga. Well, palagay ko hindi, Drew, kasi precisely anihan, kaya nadadagdagan yung ating supply ng ano, ng palay at saka ng bigas.
Mm, alright.
So kahit na may nawala o nagawa nitong mga bagyo, na-offset naman yan ng ano eh, pumapasok na rice ano natin o palay harvest.
Mm. Yung local, tsaka yung import.
O, at saka may, meron pa tayong malaking reserba na inangkat na bigas nitong first ano po, first eight months ng twenty twenty-five, uh, combined with the good harvest ng local palay nung first six months ng twenty twenty-five.
Mm-hmm.
So, kwan po, uh, I think uh, maganda, maganda yung posisyon po natin with respect sa local at saka imported supply ng bigas.
Mm, so minimal yung epekto nitong magkakasunod na bagyo.
Yes, yes. That, that's correct, Drew.
Oo, uh, hopefully eh hindi naman samantalahin, uh, Secretary, ng ilang mga, alam mo na, mga mapang-abuso, yan na namang idadahilan, eh binagyo kami, di ba? Eh, alam na natin yung mga ganyan, di ba, uh, Sec?
Ah. Kaya dapat maging alerto rin, alerto rin yung ating mga ahensya sa gobyerno, hindi lang yung Department of Agriculture, pati D T I, ganoon din siguro yung mga Philippine uh, Competition Commission, uh, at saka kwan, uh, gamitin nila yung kwan, yung mabigat na na kwan, parusa na, na, na nakalagay dito sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act.
D A. Mm-hmm. Mm. Economic sabotage. Oo. Mm.
Oo, pagka nakita dyan na talagang nananamantala, uh, na, nag, nagkakaroon ng profiteering, aba, pagka kinasuhan ka nun, eh, non-bailable, hindi ka pwedeng piyansahan.
Eh, oo. Eh, ang inaabangan namin, uh, inaabangan ng taong bayan, uh, Sec, eh, merong masampulan.
Oo, dahil kung, tama nga, tama nga naman yun na uh, Drew, dahil yung batas sa Anti-Agricultural Economic Sabotage, tumpang September of last year eh, na naging batas, eh, kung na, isang taon nakalipas.
Oo. Asan na? Asan na ang ano?
Wala, as, oh, parang wala pa yatang nasasampahan eh.
Wala bang sample?
Oh, wala pa yatang nasasampulan eh, hanggang ngayon.
<laughs> Uh, oh, eh baka naman ano pa, uh, Sec, eh, hinahanap pa.
Eh, ang hirap naman natanggapin yon kasi
<laughs> Nandyan lang, baka nandyan lang sa gilid-gilid. <laughs>
na, <laughs> nandyan yung powers na binibigyan ng Kongreso sa ehekutibo.
Yung flood control, sa flood control may sasampulan, eh dito is- isang taon na wala pa nasasampulan, di ba?
Ah, yun nga eh. Oo. Tsaka siyempre, kawawa yung mga magsasaka natin in this case.
Eto sa pag sa sikmura talaga ni Juan de la Cruz tumatagos ito, di ba?
Oo.
Ang hinahanap ng taong bayan, meron talagang resulta.
Oo, eh, correct, correct.
Opo.
Tsaka patong-patong na rin kasi yung kwan, yung pinsala na dinaranas ng ating, lalo na ating mga magsasaka, eh, gawa nitong mga anomalya sa public works, flood control projects.
Ay, oo nga pala. Na, tama, nabanggit mo, Sec.
Oo, oo.
Eh, binunyag pala ni uh, Secretary uh, Kiko Laurel, pati pala, uh, yan, sa D A, meron ding Ghost Farm to Market Road Project sa uh, bahagi ng Mindanao. Diyan ba sa, dito ba sa Luzon o sa Pangasinan, meron din ba? Meron, uh, meron ba kayong nakikita, naiispatan, uh, Ginong Montemayor?
Uh, wala pa akong natatanggap na specific reports ng uh, uh, di umano ay kwan, uh, uh, defective or even ghost farm to market roads.
Mm-hmm.
Although, yun nga, si Secretary Laurel, di ba sinabi niya, meron na raw silang nakita sa, I think, sa Davao Occidental at saka sa uh, Zamboanga del, del Norte.
Uh-huh. Zamboanga. Mm. Mm-hmm.
Oo, so ma- marahil medyo may naamoy na siya. That's why nag-order siya, I think two weeks ago, ng uh, malawakang audit ng mga farm to market roads.
Mm-hmm.
Kasi kung din yan eh, ako talagang seryoso <laughs> yung mga uh, gumagawa ng kalokohan dyan. May mga paraan sila dyan na kwan eh, na dadadayain po nila.
Actually. Mm.
Sabihin nila, halimbawa, inayos daw nila yung karsada sa bukid.
Mm.
Uh, ang, ang, ang pamamaraan ay regraveling.
Mm.
Nilalagyan ng graba yung ano, yung, yung daan.
Oh. Mm.
Eh, i-report nila, Uh, nakapag-purchase sila yung contractor ng sampung truck.
To doktorin dokumento, oh.
Oh, tapos ang actual na delivery, isang kwan lang. Isang truck lang ng graba. Ay di nakasyam na truck sila ng graba na kwan, pagkakitaan nila yon.
Oo, grabe, no? O, pati ba naman yung ganun sa... Ay, nako, Sec, eh, baka <laughs> wala, hindi tayo, baka hindi tayo matapos dito kapag yan ang pinag-usapan <laughs> natin. Pero, opo, uh, anyway, doon po sa issue pa rin po ng uh, bigas dito po sa rice importation ban, sa tingin nyo, masusolusyonan nito, uh, Sec, yung matagal nang hinaing din ng uh, bawat uh, pamilyang Pilipino, lalo yung mga mahihirap na pamilyang Pilipino doon sa presyo ng bigas?
Yan nga eh. Dapat may comprehensive kwan pa rin tayo approach sa kwan sa sa issue, Drew, no?
Mm-hmm.
So sa ngayon, immediate kasi yung pangailangan ng ating mga magsasaka dahil mababa masyado yung presyo ng palay. So it has to be combination of one. Palawigin pa yung ban sa rice importation, hopefully hanggang katapusan ng taon, plus yung dagdagan po yung taripa para hindi po matukso yung mga importer na magpatuloy ng kanilang pag-aangkat, especially after the kwan, lifting of the import ban.
Mm-hmm. Mm. Eh yung, apo, apo.
Oo.
Mm.
And then of course, over the middle to longer term, ay yung mga dapat ilaan na tamang budget.
Subsidy.
Oo.
Mm.
Iiwan na lang yung, yung ninakaw po ng mga insertions.
<laughs> I-realign.
Kinuha po doon sa budget <laughs> na patubig. Oh, ibalik yun.
Oh, balik. Uh, sayang eh.
Eh, oh, eh kung yung sa PhilHealth, yung PhilHealth, nakaltasan ng PhilHealth yata ng mahigit sixty billion.
Ah, binalik eh. Oo. Uh,
Oh, eh, in order, in order na ni Presidente, ibalik na yun sa PhilHealth.
mm-hmm.
Eh, di ganun ang gawin nila dito sa <laughs> flood control projects na, nako, oo, ilagay na lang sa mas productive, ano, uh, for,
Mm-hmm. Pwede, pwede. Mm-hmm. Tsaka ano pala, Sec, yung pati sa fertilizer. Kailangan yan, di ba?
ah, la- lahat yan dapat halungkatin.
Lahat, oo. Oo.
Halungkatin kasi yung bang mga fertilizer na binibili, tama ba yung presyo niyan?
<laughs>
Ah, uh, yung bang mga ino-order, talagang kundi yan, uh, di ba?
Naalala ko na naman yung ano, yung fertilizer na nasa sachet.
Oh, yung panahon ni Napoles, di ba? Yung yung mga liquid, mga foliar o liquid fertilizer na pag tinignan mo, hindi naman yata tunay na ano, yung liquid fertilizer, baka kinulayan lang eh.
Ah, oo. Ano ba laman nun? <laughs>
<laughs>
But, opo, kidding aside, no, eh, actually, seryosong uh, usapin ito sa, itong uh, sa issue ng uh, agri agri-sector sapagkat pagkain ng pinag pagkain ng bawat Pilipino ang pinag-uusapan natin dito, and hopefully ay uh, malampasan natin itong uh, issue na ito, lalo kasi magkakaugnay yan, di ba, Secretary? Yung flood control, yung uh, korap- korupsyon sa hindi lang sa D P W H. Siyempre, yung ibang uh, ahensya rin, meron din naman na uh, silang kinakaharap din ng mga hamon sa korupsyon. Baka meron pa ho kay mga karagdagang pampanawagan, Secretary, sa ating pong uh, butihing kalihim po ng agrikultura at sa iba pa ho mga stakeholders, sa mga mamamayan at siyempre sa mga kapwa po ninyo magsasaka.
Well, nagpapasalamat din kami kanila Secretary Tiu Laurel dahil naghahanap siya ng mga remedyo dito sa sobrang pagbagsak ng presyo ng palay na tumatama sa ating mga farmer. Uh, ngunit gusto rin namin idiin na kailangan sabayan po ng uh, extension ng import ban sa bigas ng mas mataas na taripa para magbigay po ng uh, immediate relief sa ating farmers. At uh, beyond that, magtulungan po tayong lahat para yung mga anomalya ma- ano, ma- ma- mawala yan.
Opo. Yan, yan. Mm.
At imbis na kurakutin yung limitadong pondo ng gobyerno, gamitin na lang natin yan para mapalakas ang ating food security.
Sec. Opo. Aha. Uh, sir, uh, eh, pahabol last na lang, uh, pabor kayo na mag-lifestyle check din po yung mga official po ng uh, D A, yung, uh, pati empleyado.
Of course, yes. Oo. Oo. In fact, uh, ako naman yan eh, na sa ating saligang batas, nakalagay doon eh, na dapat uh, public office is a public trust, di ba?
Mm. Public trust, yes, opo, oo.
O, dapat ipakita sa kanilang pamumuhay na sila ay kwan. <laughs> hindi hindi gumagastos ng labis sa kanilang sweldo.
Mm.
O, so, consistent lamang yan also with our Constitution.
Mm. Alright, marami po salamat, Secretary Montemayor, sa inyo pong oras. Magandang uh, hapon po at ingat po kayo. Good luck po sa inyo, sir.
Uh, thank you very much, Drew. Good afternoon din.
Salamat po. Salamat. Uh, God bless si dating Agriculture Secretary Leonardo Montemayor at Chairman po ng Federation of Free Farmers Cooperative.
Balitambayan.